Nagkwento paano mag-alaga si Paulo Avelino gayun na masama ang pakiramdam ni Mrs. Ilang araw na silang puyat, kaya si Kim Chiu ay nagkasakit. Sobrang hardworking kaya ayan ang nangyari. Maraming pikon na pikon na bashers. Ngayon na every time na may magagandang inilalabas ang KimPau. Kapag naman may mga negative about sa kanila, number one din sa mga nangaasar. Ayon nga sa mga komento, siguro bigyan ng time na makapag-rest si Kimi. Kasi pansin namin, after sa England, diretso agad sa taping at sunod-sunod na photoshoot. Baka nasobrahan na sa work at hindi na nakakapagpahinga. Maraming nag-aalala kapag may sakit siya. Alam naman natin na masipag siya pero mas better na matutong huminto at bigyan ng oras para makatulog ng mahaba. Isa kasi iyon sa nakakapagpababa ng immune system natin, ang puyat. Mahirap mag-work kapag may sakit. Mas okay na may sapat na tulog din para balik trabaho. Ayon pa sa isang komento, kapag nagkakasakit si Kimi, pumapasok sa isip ko yung nakakaasar na kapatid niya. Kasi panay kayod si Lodi o si Idol habang sila Kim Chiu siging lustay ng pera. Di ba parang nakakadismaya at nakakaawa si Kimi? Hindi niya deserve ang ganyang pagtrato na galing mismo sa sariling pamilya. Lesson learned, na alagaan ang pangangatawan nang sa gayon ay hindi magkasakit. Anong say nyo rito? KimPau, stay strong, mahal namin kayo.